Magandang araw, klase. Ayan, dahil tapos na nating talakayin ang unang aralin para sa unang markahan, ay dadako naman tayo sa ikalawang aralin, ang nobela. So bago natin tuluyang aralin ang nobela, ay dumako muna tayo sa mga kasanayang pampagkatuto na dapat nating linangin ngayong araw na ito. Una, nauuri ang mga tiyak na bahagi sa akda na nagpapakita ng katotohanan, kabutihan at kagandahan batay sa napakinggang bahagi ng nobela. Ikalawa, nasusuri ang tunggaliang tao laban sa sarili sa binasang nobela. At ang ikatlo, nabibigyan ng sariling interpretasyon ang mga pahiwatig na ginamit sa akda. So bilang tayo ay mag-aaral ng isang nobela o ng mga bagay tungkol sa nobela, ay bibigyan namin kayo ng isang audio record, no, na maaari ninyong pakinggan, at ito ay ang nobela ni Lualhati Bautista, ang Bata, Bata, Paano Ka Ginawa. Ang kopya nito ay makikita dito sa description box na ipadadala ko rin sa inyo. Okay, so ngayon na napakinggan mo na ang Bata, Bata, Paano Ka Ginawa at nabasa mo na rin ito, ay dumako naman tayo sa mga gabay na tanong. Sino ba ang mga tauhan sa pinakinggan at sa binasa mong nobela? Anong katangian ni Leia ang iyong nagustuhan? Ipaliwanag ito kung bakit ito ang iyong nagustuhan. Ikatlo, anong mga pangyayari sa akda ang masasabi mong nagpapakita ng magandang katangian ng tao? At ikaapat, makatotohanan ba ang mga pangyayaring nabanggit sa akda? Magbigay ng halimbawa. Okay. So, ang nobela, klase, ito ay kauri ng maikling kwentong nagsasalaysay. Ngunit ito ay may mas masaklaw na katangian. Mayroon itong mas komplikadong banghay ng mga pangyayari, tauhan, at gugugol ito ng oras sa pagbabasa. Noong nakaraang linggo ay tinalakay natin ang maikling kwento at nalaman natin na ang maikling kwento ay mas maikli kung ikukumpara sa nobela. Dahil ang nobela ay mayroong mga kabanata na maaaring maglaman ng iba't ibang tagpuan. So mas komplikado ang banghay nito, ang mga tunggalian, kung ikukumpara natin doon sa maikling kwento.
Ang nobela rin ay nagtuturo ng kagandahang asal at nagmumulat sa kultura o kaugalian ng isang bansa o pook. Kadalasan ay sinasalamin nito ang totoong nangyayari sa isang lipunan at umaapila sa pananaw at panlasa ng mga mambabasa. Ang mga akdang pampanitikan katulad ng nobela ay ginagamitan ng may akda ng mga pahayag na makapupukaw ng ating guni-guni o imahinasyon upang magpatuloy sa pagbabasa. Ang tawag dito ay ang mga pahiwatig sa akda. Ayon kay Melba P. Magay noong 2002, ang mga pahiwatig ay mga salita o paraan ng komunikasyon sa dituwirang pagpapaabot ng mensahe. Naipamamalas nito ang pagkamalikhain ng mambabasa sa paggamit ng kanyang imahinasyon sa kung ano ang mangyayari sa akda batay sa pahayag ng mga tauhan. Bukod dito, klase, ay mayroon ding mga katotohanan, kabutihan at kagandahan na ipinakikita sa akda. Pag sinabing katotohanan, ayon sa UP Diksyonaryong Filipino noong 2010, ito ay ang anumang pangyayaring totoo o ibinatay sa karanasan ng tao. Kapag sinabi namang kagandahan, ito ay ang kondisyon ng mga katangiang makasisiya sa isipan o pamantayang moral. At pag sinabi namang kabutihan, ito ay ang mga pangyayaring nagpapakita ng pagiging mabuti o kahusayan sa isang bagay. So ang mga kahulugang ito ay ayon sa UP Diksyonaryong Filipino noong 2010. Ang nobela, gayon din ang maikling kwento, ay kakikitaan ng tunggaliang pumupukaw sa damdamin ng mambabasa. Ang nobela ay hindi magkakaroon ng buhay kung walang tunggalian. Ito ay isang elementong nakapaloob sa banghay. Ito ay inaral natin nung nakaraang linggo, tama ba? Okay, so ang tunggalian ay ang labanan sa pagitan ng magkakasalungat na puwersa. At gaya nga ng napag-aralan natin noong pinag-aralan natin ang maikling kwento, meron tayong tatlong uri ng tunggalian. Ang una ay ang pisikal o ang tao laban sa kalikasan. Pag sinabing tao laban sa kalikasan, ito ay ang tao na lumalaban o nagkakaroon ng tunggalian sa mga elemento at puwersa ng kalikasan. Maaring ito ay ang ulan, init, lamig, bagyo, lindol, pagsabog ng bulkan at iba pa.
Bukod sa pisikal na tunggalian ay meron din tayong tunggaliang panlipunan o ang tao laban sa tao. Dito ang problema o ang kasawian ng tao ay dulot ng iba o ng bagay na may kaugnayan sa lipunan gaya ng diskriminasyon at iba pa. Bukod sa dalawang tunggaliang ito ay meron din tayong tunggaliang panloob o ang psikolohikal. Ito yung tinatawag nating tao laban sa kanyang sarili. Dito sa tunggaliang ito, masasalamin ang dalawang magkasalungat na hangad o pananaw ng isang tao. So dito yung pagkalito ng tao o pakikipaglaban niya sa kanyang sarili at pag-iisip kung tama ba o mali ang kanyang gagawing desisyon. Okay, so ngayong alam mo na kung ano yung mga dapat mong malaman tungkol sa nobela, tungkol sa kabutihan, kagandahan at katotohanan, gayon din ang mga tunggalian na maaari mong makita sa loob ng kwento, kagaya ng nobela, ay dadako naman tayo sa ating gawain para sa araling ito. At ito ay, una, ibigay ang sariling interpretasyon sa mga sumusunod na pahiwatig. Ayan, kanina sinabi ko na ang pahiwatig ay ang mga Okay, ito ay ang mga ginagamit ng mga may akda upang maging mas malawak pa ang iyong imahinasyon o guni-guni. Okay, so bukod nga rito ay mas nagiging kasiyasiya ang ating pagbabasa kung napalalawak natin ang ating imahinasyon sa pamamagitan ng mga pahiwatig sa akda. Okay, dahil nga pinakinggan na natin at nabasa na natin ang kwentong Bata, Bata, Paano Ka Ginawa, ay gagamitin natin ang tekstong ito para sa ating gawain. Okay, para sa unang gawain, ito, ibigay ang sariling interpretasyon sa mga sumusunod na pahiwatig. Una, tinuruan sila ng mga teacher ng chest out, stomach in. Ang may salungguhit, chest out, stomach in. Sa pangalawa, ang may salungguhit, mataas na at mainit na ang araw. Sa pangatlo, bubulong-bulong na isinalpak ng bata ang toga. Sa ikaapat, may gusto ng tropeyo. Yan ang may salungguhit. At sa panglima, padalhan mo ako ng $1,000,000. Ayan. So ano ang kahulugan o sarili mong interpretasyon sa mga salitang ito batay sa mga pahiwatig?
Ikalawang gawain naman, dahil tinalakay rin natin ang mga tunggalian, ay ibibigay ninyo ang mga patunay, no, na nakita ninyo doon sa kwento tungkol sa mga tunggaliang nakasulat dito. Una, ibigay ang mga patunay na naganap ang tunggalian ng tao laban sa kalikasan. Ikalawa, tauhan laban sa kanyang kapwa. At ang ikatlo, ang tauhan laban sa kanyang sarili. Sagutin din ang katanungan na ito. Bilang isang kabataan, sa anong paraan mo malulutas ang tunggaliang pansariling iyong nararanasan o maaaring maranasan? Okay? So yan lamang ang ating gawain para sa araling ito. Ang lahat ng gawain ay isusulat sa inyong sagutang papel at ipapasa sa inyong guro pagpasok sa paaralan. So yun lamang at magandang araw.